So, ayan mga langga ang ating pinagkakakitaan ngayon. Ayan. Kikiam. Tapos meron tayong hotdog dito. Tapos meron din egg sandwich, egg na burger egg. Tapos may hot cake din, may french fries, may gulaman, may ginawa akong home, homemade lang na cheese stick, tsaka kikiam, meron din fishball, may hotdog. At ito yung sugar na nilalagay ko dun sa hot cake. Ayan yung suka, ay yung ketchup. At dito, tapos yun mga langga ito, gumagawa ako dito ng tinapay. Nilalagyan ko siya ng, tawag dito, <laughs> itlog at hotdog. Ito yung mahaba sa hotdog. Ito naman yung ano to, iniinit ko siya mga langga ito kasi para mas malinamnam yung tinapay. So, ayan, mayroon ako nilalagay dito na ketchup na may mayo. Ito yung binibili ko. Yung masarap talaga na mayo. Ito yung isang daan yung one fourth. Tapos yung cheese na nilalagay ko. Ayan, mga langga. At meron din tayong ketchup. Ito yung nilalagay kong ketchup. So, yun mga langga. Yan ang ating pinagkakakitaan. Tapos yun, may french fries din tayo. Kung may gusto ng french fries, yan, may french fries. Nagluluto ako kapag mayroon lang bumibili. Hindi ko na masyadong niluluto lahat kasi nasasayang lang din. Titigas na siya pag, pag hindi na siya mainit. So, yun ang, ang pinagkakakitaan ko mga palangga. Meron pa naman akong tindahan. Ayan dito mga langga. Ayan. <clears throat> Meron pa naman. Ayan, kahit pa paano. So, ayun lang mga langga. Kailangan lang talaga natin kumayod ng kumayod kasi... So, hi mga langga. Kumusta kayo mga langga? Pagpasensya nyo na medyo oily yung ating mukha kasi nga mga langga, no? Katapos ko lang din magluto ng hotdog. Ano na ngayon mga langga? Alas kwatro na. Ayun. Pangalawang batch na to ng aking nilulutong hotdog tsaka itlog. Kasi ano, naubos na yung kanina sa umaga. Ito na yung nating, ito na yung ating benta. Ayan. Hindi naman malaki mga langga pero at least kahit papaano nakakasurvive tayo mga langga. Ayan yung ano natin. Ayun yung ano natin kahit hindi tayo, kahit hindi malaki yung kita, importante parang sige lang. Pantinda lang tayo ng tinda kasi kahit pipiso-piso lang yan mga langga. Sobrang napakalaking bagay na yun para sa amin. Lalo na nag, may nag-aaral lang, nag-aaral yung aking panganay. So, tapos yun, kailangan ng bunso. Kaya kailangan diskarte talaga mga langga. Hindi lang tayo mag-stay dahil lang may tindahan tayo. Kasi yung tindahan, madami kami dito. So, hindi ganun kalaki yung ano kita. So, pag may ganito ka mga langga, pa-snack-snack ka yan. Hindi siya makita kasi against the light.
Ayun. Pag may ganyan ka mga langga, ayan. Tignan nyo naman dyan. So, ayun. Kulang pa nga ako mga langga yun. Halo-halo sana tsaka palamig. Kaya lang, kinulang tayo sa budget or sa capital. So, yan lang muna. Nag-stay muna ako dyan. Kapag may, ano na, meron na tayong income or ganansya, baka yan, makadagdag na tayo. So, yung pagpasensya <laughs> nyo ng aking mukha mga langga talaga. At may, di na ako nakakapag, ano mga langga, nakakapag-vlog palagi. Kasi talagang inuuna ko muna yung paghanap buhay mga langga. Kasi nga dito sa amin, wala masyadong trabaho na malaki, walang araw-araw na trabaho yung asawa ko. Kaya tulungan kami sa pagtitinda. Siya yung namimili ng mga produkto. Tapos pag uwi dito, ako yung nagtitinda, naggagawa ng mga kung ano-ano. Ano na maisip ko. Tapos yung iba, ginagawa ko ng paraan. Kapag halimbawa nagtinda ako dati ng mga munay lang, yung mga buns, kapag hindi na siya patok sa masyado sa tao, ginagawan ko ng twist. So, yun na nga yung nag-start na tong business ko na hotdog tsaka itlog. Kaya yun, kahit pa paano yung kumikita na siya mga langga, pa piso-piso, pa lima-limang piso, okay na din siya. Yun lang mga langga ang update natin for today's video. At para lang malaman nyo kung bakit hindi din ako nakapag-vlog na. So, dun lang sa mga nanonood sa akin. So, yung hindi na mga nanonood, okay lang. So, shoutout po sa mga lahat ng nanonood sa aking vlog. Pagpasensya na din at hindi naman po maganda ang aking cellphone para maganda din yung kuha. Pero at least kahit pa paano mga langga, nakakapag-share tayo ng buhay natin dito. So, yun lang mga langga, yan ang ating business. Bye! Thank you for watching mga langga. Ingat kayo palagi and always pray.